Ano talaga itong katapat ko? Ba, edit niya yan. Ah. Napakabilis ko magsalita. Tingnan mo yung sa'yo, di ba?
Edit yan, edit.
Inedit niya.
Hindi, kasi na nagtaka ko eh.
Pinansin mo kasi.
Inaantok yan si Sir Hil. <laughs> Di ba, sir? Oo.
Ba, dalawa? Ba, dalawa lang yan ang kobra niya. Eh, ikaw, tatlo.
Pero tatlo. Da dalawa?
Bihira na lang to, di ba, me?
Oo.
Sa pambira.
Oo. Oh. <laughs> Tapos sa akin napunta yung <laughs> cellphone.
Ito, napalay kobra ka na kobra.
Oo.
Mamaya.
Ba, ilan, ilan lang naman na. Nag, naglalaro ako ng email.
Hindi. <laughs>
<laughs> Naglalaro ako email.
Hindi.
Uh,
Tawa ka.
ay, email nga.
Patingin.
Uh, ha?
Ay, nag nag
Ano ka na?
Ha?
Orang ka na.
Ha? Grandmaster pa lang. Nagsisimula pa lang ako.
Si Umiya, si Mia.
Sige. O, di ba? Andyan na ako eh.
Umiya, Umiya.
Si Umiya. Ang karakter ko si Umiya. <laughs>
Pare, pare, cobra na pare, cobra.
Ah.
O, ikaw lang talaga customer ko na matigas ang ulo.
Uh, uh, tapos?
Mamaya, yung bituka mo,
Mamaya, palitan niya yan. Matigas na.
Hindi.
paano ba yun? Pakunti-kunti niya kinakain.
Hindi, ah, di naman na tubig ro sa selling area.
Di ba binibideo niya ako?
Hindi, Umiya.
Umayos ka din ah.
Uh,
Umayos ka din ah.
Wala nga. Sa gawin yan.
nag-email ako, karakter ang ano ko, ma. Umiya.
Ano? O A?
Uh,
Sige, ma.
Ikaw masyado kang ano,
Magkaka, magkakasabwat na kayo.
eh, effective ka na.
Magkaka, magkakasabwat na kayo.
Umiya nga ang ano ko, karakter.
Kasabwat
Umiya nga. Tsaka Baby Laila.
Oo.
O Mia.
<laughs> Umiya, tapos si Baby Laila.
Mia yung pangalan mo sa F B, me? Mia yun.
Oo. Umiya. Ah, tapos si Baby Laila.
Patayin mo na kaya yan.
Patayin mo na kaya yan.
Nag-email ako.
Mag-email ka na.
Naka, naka-silent mode lang yung email ko.
Maniwala ako sa tao. Panay kobra, mukhang kokobra.
O, kubra na naman ang ano. Nasa uh, email nga tayo eh. Nag-uumiya nga ako eh.
thirty-five B. Hindi pala, twenty-five.
<coughs>
Sigarilya!
Ah, sigarilyo daw. <laughs>
Wala kang kuha.
Tama na eh.
Tama na yan.
Nag-uumiya nga ako.
Bili mo na ako.
Ah, ah, di ba, Nick? Nag-e-M L ako, gamit ko si Umiya.
Oo.
Oo.
Rank yan?
Oo.
Kasabot ka rin.
Rank nga yan, me.
Wala na, wala nang ano. Wala.
Eh.
Ano eh?
Cobra ko tsaka Yossi. Ngayon lang.
Ah, ngayon lang nangyari to.
Ah, di ba? Oh, ngayon lang daw.
Ano ba?
Huwag na, kasabot ka rin, di ba?
Di ba, sir? Ang gamit ko si Umiya, nag-e-M L ako.
Rank ka, di ba?
Oo, oh, Mia, yung M L.
Oo.
Sana niningil ng utang.
Sira ulo ka talaga.
Umiya nga. Kaya, ang powers na, ang powers ni Umiya, nang <laughs> naniningil ng utang.
Ba, piso yung ano binabato, hindi bala, piso.
Uh, oh, piso. <laughs>
Cobra dilaw.
Ano lang ko sa kalip?
Ang dami nag-e-M L. Ah, di ba? Nag nag-uumiya, oh. Ay, umiya, oh. <laughs>
Ay, di ba?
Cobra tas dalawang camel. Cobra me, tas dalawang camel. Cobra tas dalawang camel.
Tatay mo na yan, Joshua.
Ah, may pasad man mambo, ah.
Hindi, naka-open pa oh.
<laughs> Ah.
Kaya nga, oo.
Oh, di ba? Busaw. <laughs> Busaw.
So, dalawa kayong bunso.
Ha?
Mami, mami, i-vlog niya.
Dalawa kayong
Eh, suklian mo para may barya ang biyak. Barya lang.
May umiya. Nag-e-M L ako, umiya. <laughs>
forty, ah. Ay,
Plus, twenty-five mo na, me.
wala na, wala na. Naibigay ko kay Luis. Oo.
Tama na.
Tama na.
Wala na nga. Na, nandito sa kalikod nakatutok.
Nawala yung aircon sa akin.
Para isa na ito.
twenty-five. Kaya twenty-five.
Ano?
Ayaw mo ako tantanan.
Hindi na, wala naman. Nasa likod nga eh.
Baliw na kayo ni tatay.
Ah, tignan mo sa kabila, oh, nagtumpok-tumpukan sila sa M L. <laughs> Natatawa ko yung mga ano nila, oh. Oh, di ba? <laughs>
Sa TikTok kaya.
Hindi, meron yun dyan. Malay mo,
May umiyak. Lalaro ako.
Ay, mga ano.
Kailan ka talaga, ante. Kanina lang yung video.
At saka nga ngayon.
Hindi. Kagiya, paano to?
Yan, yan, yun na na, pag-edit nito.
Ah.
Yan na miya ka din doon ako ilapiro.
Pagkulang ko dito, dyan sa
Kira ulo talaga itong katapat ko.
<laughs>
Ba, edit niya yan ah. Napakabilis ko magsalita. Tingnan mo yung sa'yo, di ba? Inedit niya.
Kanina. <laughs> Grabe siya mga... Ha? Hindi ka ang ang alam, nag-edit na ang nag-edit nun siya.
Tagal na ako.
Ewan ako, ikaw.
Siya nag-edit nun.
Sige, sige, sige. Sampo.
Ako pa pagbintang ako ah.
Di ba? Ah, edit niya yan. Ayaw ko mag-open mamayang gabi.
Ba, ba, hindi ko hindi naman ako mag-open, mag-edit ah. Siya mag-edit.
Tatlo lang yun, tatlo. Tatlo lang yung kukuha ko.
Yan.
Si Arvin, tsaka si ano, Samuel, tsaka si ano, si J L nila.
Magkano kaya?
Yata, tatlo.
Magkano ko kung ibibigay mo sa kanila? Magkano ibibigay mo sa kanila?
Hindi, kukuha lang sila ng cobra.
Magkano? Sobra lang. Walang sigarilyo.
Yung sa akin.
Usapan namin.
Yung sa akin.
Wala ka namang biyong tissue eh.
Ha?
Wala ka namang
Eh, kumuha ka naman ng karton ko ah.
Ah,
<laughs>
Bayad ako.
Ano?
Renta.
Sige, mabidyo pa. Sige, ikot mo pa, ikot mo pa.
Tatlo lang yun eh ha. Baka may kumuha na iba. Ganito lang. Bahala sila.
Sa akin.
basta tatlo ah.
Tatlo. Arvin, yung matangkad na ba yan?
Ah.
Yung J L nila.
Anong, ah, ano, anong, puro sila P N G.
P N G yun, P N G. P N G dalawa, isang green.
Pwede, oh. Akin na sa
Samuel.
Tapos sa akin.
Tsaka sa ano na.
Renta me! Wala kayo bukas.
<laughs>
Bukas.
Hindi Sabado.
Oh, Sabado daw.
Hoy!
Papunta na, akin na. Ako po.
Sila lang yung kanina.
Tama na, galit na galit na ako. Nabuti kaya hindi ako nagagalit sa'yo.
Pa, paano, paano, paano?
Future mo na ako mag-aasawa eh.
Oway, baka giya. Baka ato na naman ito.
Ay, naku.
<laughs>
Ano na, malapit.